Very timely na naglabas tayo ng twelve Scams of Christmas this early, uh, middle of, of November, para naman ho magkaroon tayo ng educational campaign para sa mga kababayan natin o ano yung dapat natin tingnan. To be honest, these, these, itong listahan na to, ano naman to eh, ongoing to, ito yung mga modus na nakikita natin all year round. Nagbabago lang yung priorities, for example, by the, by the season. Halimbawa, pag bakasyon, travel scam ang number one. Ngayon, Pasko, shopping. Hindi ko alam bakit. Ubos na yung pera ng tao. Tapos, February, love scam. So, nag, nagbabago-bago lang yung priorities. But one thing is constant, I think every Filipino should now be aware kung ano yung mga types of scams. At dahil ho dyan, paiigtingin pa ho ng C I C C kasama ho yung mga private partners natin, kaya Scam Watch, Gogolook, uh, Digital Pinoys, uh, may bago pa. Tapos soon meron tayong M O A with yung sa entertainment side naman para naman ma-process, ay ma- makapaglabas tayo mga A V Rs, uh, yung mga parang infomercials, uh, paano na nagaganap itong mga scam na to at ano yung mga dapat tignan at paano ito ay may, maiiwasan. So abangan ho natin yan. Um, yun lang. Tapos ano, ito, pansinin niyo yung scams na to, they're not exclusive to one another eh. For example, may online shopping scam dyan, may kasamang love scam dyan, may ano yan. So, hindi siya exclusive list. Kaya mas maganda malaman natin siya lahat.